Mga aso ko, nilalamig. <laughs> Nilalamig kayo? Ha? Ah, nilalamig kayo? <laughs> Hoy, taba. Nilalamig ba kayo? <laughs> Kinumutan ko yung dalawa kasi kalbo yan sila eh. Pero may damit yan. Lalamig ka, Weng? Oo, may damit yan. Kaso, nilalamig pa rin sila. Sophie, nilalamig ka, Sophie? Ha? Lamig ka, Sophie? <laughs> Nilalamig ka, Sophie? Ha? Hoy, alis dyan. <laughs> Ang lamig kasi ngayon. Ang lamig ng Tagaytay. Shh! Ang dalawa. Ayaw na umalis sa ano, sa towel. Lalamig ikaw? <laughs> Si Wing. Tamo ulo. <laughs> Sinuksok talaga niya. Nilalamig ka, Weng? Ano yung bunso? Ano, Weng? Nilalamig ka? Ayun, no? Kumot naman to ah. Dito. Dali, dito kayo. Diyan.